Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga. Tara, halika, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers. Kunin mo na ang mga lucky numbers natin na talaga namang inaabangan at talaga naman pong gusto ng mga tao na talaga naman po sila ay makakuha ng mga tips at mga lucky numbers po na galing po sa amin ni Lola Carmen. Ikaw, ikaw na bago na nanonood nito, gusto mo ba maranasan na manalo sa amin? Abay, tutok ka na rito. Kunin mo na ang mga libreng lucky numbers natin na ina-upload natin tuwing umaga, tanghali, hapon at gabi. Okay mga kalaki ha? At syempre sa mga nagtatanong po sa private consultation, opo, may membership fee po yon. Good for three months. Kayang-kaya nyo po yon. At syempre sa mga interested po na magpa-member ng private consultation, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit po na ang kausap nyo po ay ako. O di ba mga kalaki, ganun lang. Kaya halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin. Ito po inaalagaan natin ng three days bago po natin palitan. At hindi po natin ito ipinipilit ha, sa mga gusto lamang po. Kaya kung interesado ka sa private consultation, message ka na sa messenger ko na interesado ka, tatawagan kita o kaya ikaw ang tumawag sa akin. Halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, hello po mga kalaki. Ngayon po ay alas onse ng umaga. Halika, kunin na natin ang masaswerteng mga lucky numbers po na hatid namin para po sa inyo. Umpisahan po natin sa abroad. Ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Number thirty-seven, number thirty-six, number twenty-eight, number forty-five, number forty-nine, number fifty-three, number fifty-eight, number sixty-one, number nineteen at number eleven. Ayan po mga kalaki, at isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number sixteen, number twenty-nine, number thirty-seven, number forty-five, number forty-two, number twenty-eight, number seventeen, ano, number seven, at <laughs> number twenty-two. Ayan mga kalaki. Okay, ito na po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-five, number thirty-six, number thirty-three, number twenty-four, number eighteen, number twelve, at number thirty-two. Okay, at eto na, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine. Pwede rin po ito sa one to twenty-five. Okay, eto na po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine. Kunin mo na number twenty-five, number five, number fifteen, number sixteen, number twenty-two, at number three. Ayan po mga kalaki, at ito naman isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number eight, number one, number seven, number seven, number two, at number three. Ayan mga kalaki, at syempre ang five digit lucky numbers hindi yan magpapahuli dahil isusunod na po natin ngayon na. Ngayon na mismo ang five digit lucky numbers. Eto na. Wait lang, eto na. Okay, five digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty-three, number thirty-six, number thirty, number eighteen, at number twenty-four. Oh, ayan na ang five digit lucky numbers. Oh, eto na po ang inaabangan ng lahat. Ang six digit lucky numbers Pilipinas. Ito po ay ang six, forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight six digit lucky numbers kung saan naglalakihan po ang mga papremyo. Pero bago yan mga kalaki, syempre sa mga bago sa mga vlog namin, kung gusto niyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, i-follow lang po kami. Hanapin po kami sa Facebook, yung mga legit na account, makinig. Ito po, hanapin po Red Parunquin, i-type nyo po yan at tignan nyo ang followers. Kung three hundred fifteen thousand followers, kami po yan, check, i-follow mo. At syempre may second account po kami, Red Parunquin din, naka-yellow t-shirt ako, ito mismo. At may picture namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers, check, kami po yan. At Aris Gatchalian, check, ayan. At syempre meron po tayong YouTube, uh, Red Parunquin din na may sixteen thousand two hundred followers, kami po yan, check. At sa TikTok, four hundred seventeen thousand followers po, Red Parunquin din, check. O, di ba? Yan po yung mga account na, na mga legit namin, pero yung ibang account na ginagaya ang mukha namin, nilalagay dyan, gumagawa ng sariling account, hindi po kami yon. Huwag nyo pong i-follow yun, i-block nyo po yun. Kaya eto na po mga kalaki, dito po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers, mag-message po kapag uh, gusto nyo, at pag nabasa ko yan na kayo po ay naka-follow, comment ng comment at share ng share ng video, bibigyan kita ng lucky numbers libre. Totoo yan. Okay, at tuwing gabi po, pumipili po ako ng mga seventy o one hundred na tao na ina-accept ko po at binibigyan po ng mga code, at sana isa ka na doon. Tuwing alas siyete ng gabi hanggang alas nuwebe ng gabi yan. Kaya eto na po mga kalaki, kunin mo na ang mga six digit lucky numbers Pilipinas. Pwede po ang number namin Pilipinas at abroad. Kung magustuhan nyo po, pwede ang basta galing po sa amin ang lucky numbers, kunin mo na. At sa mga gusto po magpa-member, tawag lang po kayo, message lang po kayo, mag-P M kayo at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member sa private consultation. Malay mo naman dito ka swertehin, malay mo naman dito ka manalo. Okay, eto na po ang six digit lucky number six forty-two, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-one, number thirty-seven, number forty, at number nine. Yun po yung six forty-two at eto na po ang six forty-five. Number thirty-eight, number forty-two, number twenty-five, number twenty-four, number eleven, at number five. Okay, at eto naman po ang six forty-nine. Isunod na natin, kunin mo na number forty-two, one, number thirty-six, number sixteen, number eighteen, number ten, at number twelve. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers ngayon na. Number twenty-one, number twenty-four, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-eight, at number forty. At ito naman po ang last, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na mga kalaki, number nineteen, number seven, number twenty-three, number thirty-six, number forty-one, at number forty-eight. Okay, kompleto na po ang mga six-digit lucky numbers. Ngayon po alas onse ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Laban na, di ba? Kaya ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa ito, sa Baguio City po. Ayan po sa mga nagtitinda po dyan sa may uh, public market ng Baguio City. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Nakatutok po sila lagi sa mga two-digit lucky numbers natin. Nawa po makapasyal uli ako dyan at sana po manalo po kayo uli. At sana, sana po ito po mga naman ang mga saan to? Okay, mga tricycle driver po, toda po dito po sa may Nueva Vizcaya, sa may Solano po. Kami po ang mga toda ng tricycle driver po dito sa may tabi po ng Metro Bank. Uy, hello po sa inyo mga kalaki. Nagpupunta ako dyan sa, sa Solano. Kumakain ako dyan sa may, sa may masarap na lugawan dyan. Okay, maraming salamat po sa panonood at sana po ngayon pong Ber months, mapanalo namin kayo at hangad po namin dito, mapangiti kayo at makatulong po. Ingat po at good luck.